2,000 years later.
And finally, narating na rin po natin mga idol yung ating destinasyon. Panibagong araw, panibagong video at panibagong content na naman tayo, ano? Magandang magandang tanghali sa inyong lahat. And for today's video, nandito po kami ngayon sa isa sa mga dinarayong kainan dito po sa Barangay Casili, Cabuyao, Laguna. Ang Inang Dories mga idol, isa po sa mga popular dahil po sa kanilang mga masarap na luto at dahil din po sa kanilang promo na Eat All You Can. Kaya ninais po namin na puntahan po ito para matikman po yung kanilang mga luto. At ito na nga po yung aming order mga kaabyan. At medyo wrong timing po kami kasi limited lamang po pala yung kanilang Eat All You Can tuwing Sabado at Linggo lamang po. At ito naman po yung aming order na kare-kare at saka chopsuey. Medyo pricey lang po siya pero mukhang masarap naman po kasi kompleto recados naman mga idol. Let's eat mga idol. Tara, samahan niyo po kami mananghalian dito po sa Inang Dories. At ako'y kaninang takam na takam na para tikman po yung kanilang kare-kare. Ayos mga idol, delicious. At habang ini-enjoy ni Kaabyan nyo ang kanyang pananghalian, nais ko lang po magpasalamat muli sa aking mga solid supporters, mga subscribers, mga silent viewers, lalong-lalo na sa aking mga kaibigan na kapwa ko vlogger na hindi po nagsasawa na suportahan ang aking munting channel at aking mga video. Maraming maraming salamat po muli sa inyong mga idol, sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. At naway hindi po tayo magsawa na suportahan ang bawat isa po sa atin para sabay-sabay po umangat ang ating mga channel. Maraming maraming salamat po muli. And God bless po sa ating lahat. Tara mga idol, kain po tayo. At sa mga nais po pala bumisita po dito sa Inang Dories para ma-enjoy at matikman po yung kanilang masarap na mga luto. At masubukan po yung kanilang Eat All You Can tuwing Sabado at Linggo. Dito lamang po yan sa Barangay Casili, Cabuyao. Kung sino po nakakaalam ng mansion po ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr., simula po sa mansion ni Pangulong Marcos, mga 10 minutes lamang po yung layo papunta po dito sa Inang Dories mga idol.
Medyo malapit na rin to mga idol dito po sa may People Park in the Sky sa may Tagaytay. Mga 10 to 15 minutes na lang po ang layo. Sa mga mahilig po dyan mag food trip mga idol, ano pa hinihintay nyo? Subukan nyo na po pumunta dito sa Inang Dories. Napakaganda po ng kanilang place dito. At ambience, napaka-relaxing, napakasariwa po ng hangin. At sulit na sulit po mga idol yung ating bayad. Kahit medyo pricey po siya, pero napakasarap po ng kanilang luto. At sayang po, hindi po natin na-timingan yung kanilang eat all you can. Pero ayos lang mga kaabyan kasi napakasarap naman po yung kanilang mga luto. Lalong lalo na yung kanilang chop suey, kumpleto recados. Napakaraming halok mga idol. Mayroong mga itlog ng pugo. At yung kanilang kare-kare napakasarap din po mga idol. At yan nga po mga kaabyan, tuwang-tuwa naman po yung aking mga sawa sa tiyan. Dahil napakarami naman po yung kanilang makakain ito.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make